Grabe kayo. Tubig! Ah, Lodi. Kwek-kwek tayo.
At eto na nga tayo mga lodi ko ay tara, merienda tayo. Ito ang isa sa mga favorite ko mga lodi, ang kwek-kwek. Kaya lang mga lodi, wala siyang mainit, malamig na siya kaya kung ano na lang yung mainit. Favorite ko rin mga lodi ang fishball. Kaya lang ito isa, hindi ko alam to. Buti na lang yung isang kaibigan ko, isang katrabaho ko, ay yung nagkinain. Ito pala ay may hotdog sa gitna.
Ayun. Oh, may hotdog.
Ayan no. At mga lodi, nakabakit na lang isang kaibigan na ganyan.
Oh.
Talagang brutal pag kumain. Ayan no.
Grabe kayo.
Ano mga lodi, meron ba kayong kasamang ganyan? Sige, mukbang pa more. <laughs>
Okay. Di nakakalamat, Miyok. Tubig. Huwag na.
Tubig!
<laughs>
Tubig!
Ayun oh. May kulay. Yan.
Libre mo man yung juice, nagtulak kami.
Nagtulak ka. Pinagod mo kami magtulak ng laki eh. Iba po yan mga lodi. Legit yan, legit.
What?
Kain, kain din. Ay, ay. Ay, pwede yan. Sorry. Ay, pwede yan. Sorry.
Yun lang mga lodi. Kala ko yung babae ay kasama ni Manong na tindera. Yung pala, bumibili rin pala yun. Kaya kala ko, pwedeng kuhain yung kinukuha niya. Kanya pala yun. Kaya, sorry naman. Tao lang mga lodi. <laughs> At eto na mga lodi ko ay, ito yung the moment of truth. Natatakam na ako sa pitbull kaya sinimulan ko lang magtuhog-tuhog. Alam nyo ba mga lodi kung magkano yan? Mura lang to mga lodi. Ang 6 na piraso ay 5 piso. Pero ang kinuha ko ay 6 lang kasi bago ako mag-vlog nito ay nakarami na ako nito. Ayan nga mga lodi oh, nakalimutan ko, mainit pala.
Mainit.
Pinapakilala ko nga pala sa inyo mga lodi. Ang kasama ko sa toda, si Kamiyok. Ayan siya oh, mahilig magmukbang.
Kaya Miyok, okay na? Okay, good.
Okay na?
Very good.
Yan ang anak, tumutulong sa magulang. Very good ka, bata.
Sana all.
Yun lang mga lodi, hindi pala uubos yung kinakain ko. May dumating na pasahero.
Pare, pasahero!
Pasahero ko. Tara. Dito pre. The passenger. Biyahe muna tayo mga lodi. Tara, let's go! Boom!